two hundred fifty grams glutinous rice saingin. fourteen pieces na saging na saba. Balatan. At pagkatapos iset aside. Siyempre, may lumpia wrapper tayo, fourteen pieces. Yung luto ng sinaing, lagyan natin ng gata na may halong ube flavor, condense. Isalang natin sa kawali at tuyuin. Yan. Siyempre, nakaprepare na ang buko. Gayon din ang suman na malagkit. Yan. Preparado na po yan. Ikakasa na lang. Siyempre, lumpia wrapper, nahimay na natin. At ang ating binalatan na saging na saba. Assemble na natin. Yun. May technique lang yun, guys. Yung buko natin ay ilalagay natin sa ibabaw ng suman para hindi siya humiwalay kapag piniprito na. So, balutin. Huwag na natin ipakita ang kabuuan. Yan, shortcut na natin para lang siyang shawarma. Yun, balutin natin hanggang sa makompleto natin, no? At ilak natin yan ng tinunaw natin na harina. Prituin natin siya sa medium, medium flame. Yun, unahin natin na ilagay yung banana. Kailangan kung magpiprito tayo ay nasa ilalim yung saging na saba. Ano po? Medium flame lang po. Golden brown. Yan, napakaganda po niya, no? Golden brown. Yun. Ilabas na natin at subukan natin kung may bibili, no? Iasawa natin sa ating buko juice. Siyempre, lalasahan natin yan, mga pare.
Oh, kitang-kita na yung buko guys, oh.
Yun, tilawi, sabi sa Bisaya.
Yung buko.
Napaka-quality. Hindi ko na siya nilagyan ng asukal kasi matamis na yung saging na saba.
Ayan guys, oh. Buko.
So, yun yung turon na walang asukal, no? Optional po yan sa iba, nilalagyan nila ng condense.
Mmm.
Pinapaliguan nila yung ibabaw. Pero ako wala na. Yun. Test tayo. Subukan natin kung magugustuhan ng mga customer natin, no? Subukan natin kung magugustuhan nila. Yun.